Good morning. Maglalagay po kami ng, mangunguha kami ng ano, yung puso ng saging at saka saging. Saka yung mga papaya namin, lagyan namin ng ano, baka para hindi masira. Ang dami ko papaya, ayan, oh. Ito po, papaya, ang ganda. So, lalagyan natin ng ano, sako, thermometer. Para po, ano, bagong bili ito. Para oh, ito, tingnan mo, nataba, naiwa. Sino kaya nakaiwa nito? Ayan, lagyan natin ng sako, mga idol. Hindi naman po yung pinagdadamot mo yung ano, yung papaya, yung ano, yun lang naninira ang ano natin dito, yung na hawa mo dito ba? Para mayroon tayong ano, surprise. Surprise ba yan? Pwede. Pag surprise tayo dito eh. Ayan. Sa umagang kay ganda, dapat nagtatrabaho tayo lahat para tanggal yung ano natin, yung mantika sa tiyan. Mantika talaga. Ayan. Ganyan lang yan, no? Tatayan mo lang dito. Tapos pagka may dumaan dito, kung titignan nila, oh, may bunga yun, oh.
<laughs>
Yung unahin na tayo, no? Dahil ito pa yun, oh. Ganda ng bunga yun, oh.
Ayan.
Isa lang sako yung, ayun, hindi yun, oh. Pero dito naman, meron po kami maliliit.
Ito. Bilog.
Dito, hindi matataling alambre, dito may tali. Para maganda. May dalawa pa alambre, mamaya, dala ka pa ng isa sako, ano. Ang papaya po, gusto niya yung magbubunga siya, ay mag-ano siya, lalaki siya. Gusto niya hindi yung naka, gusto niya yung tubig eh, kaso ayaw niya yung, gusto niya yung naka, yung dumadaan lang ang tubig, yung natutuyo yung ugat. Ganun siya. Ganun para, oh, ayun, ano. Good morning, good morning.
Ayan na.
Ito, ganda. Nanguha naman po kami na ngayon ng magmamalengke kami, puso saging. Ayan, oh. Baba. Baba.
Ayan na.
Masarap po ito. Ayun pa yung isa dito sa banda roon.
Ayun pa doon sa kabila.
Dapat pala yung kalahit natin, yung hindi malapat eh. Pang ano to eh. Oh. Ayun, yan. Ayun pa, Rodi, kasi ito. Ayun.
Ayan o.
Hindi na na, nahulog. Ay, ano, ang ganda ng papaya rito boy. Eh.
Yung banda ron kuya, namumulaklak na.
Ayun doon.
Oh.
Ito, may puso ah. Medyo bata pa. Dito po, ang ganda-ganda po rito mga idol. Malakaran mo lang po ito, maka-jogging ka ng malayo. Ayan mga papaya namin, no? Ang gaganda.
Tanggal ng kolesterol mga idol.
Ha?
Tanggal na yung kolesterol.
Wala naman akong cholesterol dyan. Sabi ko eh, ikaw lang, ayan, daming papaya, ayan.
Papaya, ang ganda. Kunin mo yung papaya. Laki oh.
Ayan na.
Lagyan natin ng ano, sako para hindi na yung kalabasa natin. Dapat ma-spray. Na sabon at saka ano, tingnan mo. Tsaka maabono. Paano natin ha, papaya. Ano natin kay ano? Kay Jeffrey.
Yung banda rito, namumulaklak na.
Saan? Yung?
Papaya.
Dito? Ay, oo. O, tignan niyo mga idol, namumulaklak na to. Yan o, ang ba niya, no? Ah, puro namumulaklak na eh. Sabi, bigyan natin ng pampano niyan, pampataba ng bunga.
Lahat na to, namumulaklak.
Oh. Ang daming papaya mga idol yan, oh. Kahit may long video po namin para makita niyo. Ang daming papaya. Maganda po sa katawan ng papaya. Kahit na sariwa, inog yan, oh. Ang daming bunga, oh.
Ayan.
O ito, namumulaklak na. Ay, may papabunga, pampataba ako ng bunga.
Ayan.
Para malaking bunga, ang daming papaya mga idol. Ito pa, oh. Oh. Hindi pa yun. Oh, ang dami, oh.
Ayan na.
Ay, patanggalin yung ano, yung maakyat na to. No.
Oh.
Tanggalin natin yan, ano. Wala tayo ng puso. Para tayo ng mga ano, kalabasa, pag-spray natin. Mantika, tsaka ano. Tinitingnan mo sabi sa barang. Basta sa meron na kahulog na balat ng puso, may bunga yan. Ito, pwede na to, ano?
Pwede na.
Ito, ano? Puso, mga idol, puso na saba. Wala si W po, so meron na si W dito, ah, kuya ito. Saging saba, mga idol. Puso ng saging saba.
Ayan.
Maganda tubo kaso kulang sa ano, maintenance. Good morning, good morning. Oh, may anaconda. Pwede na to, no?
Ayan na.
O, pahinugin natin.
Pahinugin na.
Lalagyan natin ng sako kay, ano, no?
Oh.
Para hindi masira. O, ito, nasira na, oh.
Ayan na.
Ay, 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 sorry, sorry, sorry.
Senyorita.
Ha?
Senyorita.
Senyorita yan, ano?
Oh.
Kinain na ng ano, eh.
Inunahan tayo ng ano.
Ibon, ano?
Ibon.
Pera mo ako isa. Kunin na natin. Mga, ano, mga ibon. Papaya, tignan mo, ang gaganda.
Ayan.
Ay! Dulas, eh. Oh, ito, senyorita.
Ayan na.
Naunahan ng ibon. Kunin. Ah, sige boy.
Ayan na.
Ayan na, ah, gusto, gusto po kasi ito matamis eh.
Ayan na, ayan na.
Ha?
Hinog na. Ayan na.
Ah, may hinog na, ano? Ito pa, ito pa. Tagpunin na natin to. Tabi ka rin, baka maano ka, mahulog kayo.
Ayan, oh. Ayun. Tingnan nyo, naunahan po kami ng mga ibon. Oh, ganda pa naman. Matamis ito eh. Oh, matamis yan. <laughs> Ito, kamuting kahoy. Ang dami rito, Rudy. Oh, ang daming puso saging doon, ha? Ang dami saba, Rudy Boy.
Oh. Ayan, madami na pala saba dyan.
Dapat. Ah, ito, hinog na, oh. Oh, ito, may hinog na, Rudy Boy.
Naninilaw na yung isa. Dapat tirahin na. Baka tirahin pa ng iba.
Oo nga. Ito, saging, oh. Ito na. Ito, oh, tingnan mo, hinog na to. Ay, di ko nasalo.
<laughs> Aro?
Di ko nasalo. Ayan, oh. Ganda, oh.
Ayan.
Yun, kunin mo yun. Matamis yan. Ito pa, saging.
Ayan, tatlo.
No, marami pa doon, oh. Yun. Ingat.
Meron pa po doon mga idol. Ayan.
Dito tayo. Kaya namin, ang dami, oh. Oh, saging saba.
Ayan oh, nahihinog na pala to.
Alin?
Ito.
Ayun. Ayun.
Maraming hinog oh. At saka yun oh. Isa.
Ah, oh, dami ng hinog.
Ayan po, nahihinog na po mga idol. Ayan. Tatama, abutin yung ano, papaya natin.
Oo nga, no. Ayun, oh. Galing, wala. Hindi tinamaan ng papaya. Ayan, oh.
Nadurog mga idol.
Hindi. Hindi, ano? Siguro yan. Ayan. Ayan, oh.
Ayan oh.
Ayan, oh. Durog na. <laughs> Durog na. Ay, puso sa akin.
Ayan.
Nakaiwalay na.
Ay, hindi pa pwede.
Hindi pwede.
Ito ya oh. Nahihinog na rin.
Ayan pala, hinog na. Ay, ilahin mo dito. Ilahin mo doon. Baka tatamaan ng papaya natin eh. Oh, game ha.
Hop. Dahan-dahan na lang. Alog-alogin mo na lang yan.
Ingat. Hindi ako rito tulak. Hoy! Hoy!
Alog-alogin mo. Sige ba? <laughs> Yun. May nakaano pala eh. Ayun oh.
Oh, yun, oh. Galing, oh, no. Hindi tinamaan, ano. <clears throat>
Naipit yung pala. <laughs>
Ah! Yan, oh. Yan, oh. Hinog na to, Rudy Boy. Tumatamad kayong manguha ng isip. Ganun, ano?
Yeah.
Ayan, oh. Tingnan mo, nauunahan pa tayo ng mga ibon eh. Yan. Yung gitna ng saging na yan, pwede natin pakain sa mga ibon, tadtaran lang natin.
Yeah.
Ang dami ng hinog eh.
Yan. Yan po, ang dami ng bulaklak. Dapat yan, meron na tayong pampataba ng bunga.
Oo.
Yan, okra, oh. Ang dami ng bini, oh. Yan, oh. Tingnan mo yung bini, Rudy. Ayan, bini yan, oh. Ito, yung bini ng okra na puti. Puti po yan. Tignan mo. Baka maano ka. Una ko na nga yung ano ito. Baka madali ka pa, Rudy. Gagastusin mo pa ako. Yan, oh, namumulaklak na, oh. May dapat na maabono pang pabulaklak. Ay, ito, sunog na rin ito. Ay, ano, ito, oh. Daming okra, oh, Rudy, oh.
Oo.
Ano, matanda na. Ay, ito, ang daming okra dito. Daming okra dito. Yan, oh, pwede din na. Yung po gusto mo. Yung namamasyal po sa akin, mga idol, manghingi po kayo ng okra yan. Puti po yan, puti. Ang bunga.
Pitas na lang po kayo dito ng binhi.
Ha? Ayan, ang dami.
Ayan o.
Manghingi po kayo para kumalat po yung ano natin, yung tanim natin. Ayan, ang dami ng bini, oh.
Ayan po.
Ayan, napupuno ng bini. Ayan, napupuno. Makati to, Rudy. Makati. Marami po ito. Pakuha mo nga kay Boy Negro, si Boy Negro, ano? Para may lagnat sa gawa Ah, para siya may lagnat. Boy Negro nito. Eh, yun mo, ano ba yung nilalagay niya sa mukha niya? So, hindi naman pwede sunugin dito yan. Mas magkakasok yung ano. Pwede. Good morning. Good morning. Taga Mexico, mga idol. Saan po Mexico?
Idol. Papangat lang po.
Pangat lang yan, ha. Salamat. Ayan, naka-video tayo.
Salamat na. Thank you, Pagkino.
Ayan. Opo, manyaman yung buro na yun. Ayan po, kain na tayo, mga idol. Ayan, may bisita akong si Vice Mayor. Tsaka yung biyenan niya, yung idol natin. Meron tayong gatas ng kalabaw, nanay, ha? Ito, oh.
Baka mas kumanain siya natin yan.
Ba, hindi, hindi. Ba't laging kinakain natin yan. Ayan. Ayan, masarap. Kain na po tayo. Ayan.
Sino yung kakabit mo?
Ala po, ba't binabat mo yung kain, kabukas itang asan na kabit mo? Mga babad yung asin.
Puro nga sanya kanina.
Kain na. Kain na. Kunin mo, tsaka yun doon. Hindi pa kumakain doon. Ay, kunin mo yun doon. Meron tayong itlog na buro dyan, ginawa na. May dangaw, mga ito.
Itong itlog ng pula, ilang araw ito?
18 days po yan. 18 days yan.
Alin yung buro?
Opo, nakababad sa itlog, nakababad sa putik at saka ano.
Itlog.
Sarap ng galunggong doon saka ano.
Yung galunggong, palengke.
Ah, palengke to.
Sarap din dito tuyo eh.
Yeah, masarap yung tuyo.
Masustansya rin yung gato ng kalabaw.
Sa amin, sa ano, pag umaga lang.
Si Vice Mayor po ng ano,
Dasmariñas.
Dasmariñas. Kaibigan na po ng aking kaibigan na si Kuya Abel Maliklik. Kuya Abel, ay, alam ko may jet lag ka pa niyan.
Idol, message nga kay Ninong Abel.
Kuya Abel, nandito na sila. Ayan, ha? Si Vice Mayor at saka yung biyanan niyang napakagandang taga Santa Ana lang pala. Kapampangan.
Sabi ko sa kanya, "Ninong, totoo po bang kayo po ang pinakamayaman sa San Luis?"
Ah, mayaman yun.
Sabi niya, pangatlo na raw po siya kasi kayo raw po ang...
Ah, <laughs> hindi, hindi. Mayabang lang tayo, hindi tayo mayaman. Kain na po, no?
Abuli nang maingke ang tilapia.
Puro na. Manyaman ya pa yang keng dalag, manuan mu, malinamnam yan.
Manyaman ya.
Reng dalag keni, daman, reng dalag keni, daman pasin ma, hindi man pansin.
Malambot ya kasi lasa.
Tsaka parang luto, ano, dahil bagong ulit. Ah, kinakain niya rin. Tingnan mo, buro, burong ano, kamatis.
Hinahalo ko yung buro sa kanin.
Oo.
Kaya na konti asin.
Kababayan niyo po si, ano, happy, happy birthday, Senator Bong Revilla, ang ating idol. Yan, happy birthday po, ha. Yun.
Taga senador, ano, kapatid ni Martin.
Ah, ganun. Yun po. Ang sarap ng galunggong at saka, ano, naka ilang kanin na ako. Yung mamo idol. Na. Ba't hindi mo din nakabatal?
Hindi na, okay na yun.
Kain, mga idol.
Ito po tayo, mga idol. Ka San Fernando, tsaka San Antonio, Mexico.
San Fernando po Mexico. San Antonio.
San Antonio po.
Ba, doon sa gasolinahan ko, ano?
Opo.
Sino yung dumarating na?
Next week po.
Ano pangalan?
Either Monday or Tuesday po.
Anong pangalan nila?
Benny Laheras at Christy Laheras.
Bena Lahera at saka Christy Lahera. Siya to. Pasyal po kayo kay Idol. Ito, kain tayong tilapiyang walang kamatayan, tsaka buro.
Buro.
Ay, ayan, buro.
Salamat.
Tama-tama po, Tilapia.
kain tayo, ha?
Salamat po sa pagkain.
Sarap, ano, Idol? Ito, yung bigote niya, napakaganda.
Nadal, Ronto, ano, idol?
Opo, opo.
Ayan, si yung Bungking Balon, pag-share niyo po, yung kapatid ko nagde-deliver ng lobo doon. Ayan, si idol, idol. Ayan.
Opo, ayan nyo.
Kailan kayo alis, idol?
Kunin namin yung address at saka kwan.
October 17 po.
Phone number, no?
Opo, opo, bigay ko yung ano.
Opo, ibigay niyo sa amin at